Ghost Hunter eighteen.
Ah, kaibigan Amaya, ano po yung huling sinabi mo kanina? Pinutol ko kasi. Oh my goodness. So, yun. Ah, sabi po, ah, sa akin yun kaibigan Amaya, hindi na po yan bago. Sabi po ni kaibigan Amaya, no? Ah, kaya nga, no? Kaya daw na sinasabi na daw yan, na kung gusto po daw na ah, sumusunod po tayo sa mahal na Panginoon, ay dapat po daw magsakripisyo. Hindi daw yung ano, yung bang easy, o hindi daw yung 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 parang simple lang po talaga, no. Dapat talaga ah, mag ano talaga yung sacrifice po talaga. So kaibigan Amaya, ay sanay na po ako dyan sa mga ganun. Uh, uh. So yun, no, uh, sabi po ni kaibigan Amaya, no, mga kanter, na ano po daw yan, eh nagpapasalamat po siya, no? Ah, nagpapasalamat po daw siya sa lahat ng ano, lahat ng uh, taga-subaybay no, nanonood sa kanya, no? Sana po daw, ah, yun lang po daw yung palagi niyang sinasabi, no? Ah, lalo na po daw ngayon na sinasabi po niya, no, sana po ay maintindihan po ng tao, no? At sabi niya na yun na po, ah, irespeto ang bawat ano, no? Ah, irespeto daw yung bang ano, yung bawat isa o bawat tao, no? Kasi lahat yan ay Diyos po yung gumagawa, no? Kaya kung mag-ano daw, patuloy daw na magkapi, magkampi-kampihan ng tao, ay malilipat po talaga at malalangan po yung ano ng Panginoon, no? At saka kung hindi talaga ma ano, eh, kung hindi daw madala yung tao, siyempre ay saan ba takot ang tao? Sabi po ni kaibigan Amaya, no? Ay doon na, yun na po yung second option. I, yun doon na naman tayo sa tinatawag na mga sakuna, ano? Yung mga Kasi gagalaw talaga yan, no? Kasi uh, paulit-ulit na sinasabi po ni kaibigang Amaya na ito, no? Kahit na naghahanda po yung mga higante na yung bansa na yan, no, na mananakop, naghahanda sila kung yung mga bakal nila napaka ano talaga. Pero ang ano, yung yung ano talaga na para bang inaandam o hinahanda ng Diyos kung saan siya muling sisibol o magpakikilala muli, no, ay walang wala talaga, no. Iba, iba ang uh, pinupundar po ng kanyang bansa na hinahanda ay hindi man talaga ito loaded po sa mga kagamitang pandigma, ito naman po ay loaded sa mga pananampalataya. So sabi po ni kaibigang Amaya, eh normal lang po daw matakot, no? Normal lang po daw matakot kasi yan na po daw yung ano ng tao, no? Yung kalahating ano talaga ay takot, no? Pero darating talaga ang panahon na basta manalig lang, eh maging matagumpay po ang lahat o ang plano ng Panginoon para po sa, sa ano sa tao. So salamat po talaga kaibigang Amaya sa ano mo sa uh, pagpapaabot niyo po sa amin, no. Uh, ako man po ay lubusan din naging uh, ano, uh, parang nasiyahan din ako kasi yun ang kaalaman ko po ay medyo apiki talaga o medyo ipit po talaga. So at masaya din ako na nagbasa ko ng mga comment na yun alam pala nila, no. Mas okay siguro na kayo yung mag-uusap-usap kaibigang Amaya kasi alam nila mas ano yan eh. Ako wala talaga akong, akong kamuwang-muwang sa mga ganyan. Para bang nakikinig lang ako at saka minamarites ko na lang. So yun, no? Ah, sabi po ni kaibigang Amaya, no? Ah, ganun talagang tao, no? Maraming nangangarap, no? Pero may mga ano na daw, bawat tao ay may linya-linya na po daw, no? May kanya-kanya na po yung linya o daan. Sabi po niya marami ay may nangangarap na hindi talaga natutupad, no? Yung hindi talaga sa para sa kanya. May hindi rin nangangarap na naibigay sa kanya, mga ganun, no? Kaya kasi ano daw, uh, na meron din iba na grabe yung pagsisikap pero katulad ko, grabe yung pagsisikap pero wala pa rin. Ay ganun lang pa rin, no? Pero yun, uh, sabi po niya ay yung tao talaga wala bang dapat sisihin or hindi magsisi. Ang ano niya, dapat ang gagawin po daw ng tao habang may ano pa, buhay pa, ay palaging magpapasalamat, no? Pero ang sabi po ni kaibigang Amaya ay baliktad po daw. Baliktad po daw, no? Kasi ang nakikita po nila sa sangkatauhan, ay puro lang daw panghihingi ng grasya, no? Magdasal pero nanghihingi ng grasya, inuuna talaga, huli yung papasalamat. Sabi po niya, sana po daw ay babalik na rin ng tao yan. Nang sabi po niya, kung magdasal po daw ang tao, dapat po daw ay palaging magpapasalamat, no, sa tao. Nang palaging ano ba, ihuli yung paghingi daw ng grasya, paghingi ng ano ganito, yung sulba doon ang problema, ganun. Sabi ni kaibigang Amaya, dapat po daw kung magdasal tayo pagkatapos ng dasal, hihingi ng pasasalamat, no? Kasi sabi niya, kahit wala man daw ang, walang pera ang tao, kahit na walang wala ang tao, walang mabili, wala wala siyang ganito, uh, walang ganyan, walang, hindi ba abunda o hindi ba siya mayaman o hindi ba, parang normal lang talaga, wala talaga, no? Sabi niya, kahit na ganun, eh malaki pa rin daw yung grasya na binibigay ng Diyos. Kasi pagkatulog mo, nakagising ka, no? Nakagising ka sa kinaumagahan. Kasi sabi niya, ang pinakamalaking grasya po daw na natanggap natin ay yung buhay. Kaya nakamata pa, nagigising pa, so dapat daw papasalamatan ng Diyos. So parang minamaymayan na tayo dito, no, ni kaibigang Amaya. Nakikita siguro niya, napapansin siguro niya na sa tao. Katulad ako kasi ako, hindi, hindi ko na yan sa iba. Ako talaga ganun din, no? Para bang, lalo na kapag may problema, oh Lord, mga ganun na, ano, uh, sana, uh, hingi, ang ganito, ganyan, mga ganun, no? So, ugaliin pala, baliktarin pala natin. No, ako, baliktarin ko, ko pala, no? Ang gagawin ko pala dito. Uh, pasensya po talaga kay kaibigang Amaya at maraming salamat po talaga. At totoo po yan, hindi ko, kahit sa sarili ko, hindi ko yan yan, no? Na totoo po yan, kasi, kasi ako, gumagawa din ako ng ganyan, no? Yung bang nauna pa yung paghingi ng grasya kaysa magpapasalamat. Eh, salamat po kaibigang Amaya, no, sa ano, sa yung ganyan na paalala, no? Uh, kaibigang Amaya. Ah, dyan na natin ilagay muna. So, ayan, wala. Okay, sige po, uh, kaibigang Amaya, no? Uh, sabi po ni kaibigang Amaya, no, uh, lahat naman daw ng tao ay iniintindi ng Panginoon, no? Kasi yung Panginoon talaga ay para bang flexible siya, yung bang pinaano lang yung tao, yung bang pinagbigyan lang po ng tao, no? At saka sabi po ni kaibigang Amaya, uh, tao na po yung pipili kung anong landas yung tatahakin niya, no? Kasi yun, uh, tayo po yung magdesisyon. Uh, ano yung ano, ano yung panghuli mo sinasabi, kaibigan Amaya?
Oh my goodness to. Ah, sabi po ni kaibigan Amay, no, na natapos na po daw yung ano, natapos na po daw yung sinasabi kanina nung isang paalala pa rin, no? At saka nangyayari na daw yun. Ang ano niya, no, ang ano daw niya na sana sana ay maintindihan ng tao. Kasi ah uh, pupunitin ko ito, kaibigan Amay, no. So sige po, uh, ipagpatuloy niyo po, makinig ako. Isahin niyo na lang po para may ano ko, may isa ko. Ay, nagpatanan. So na maraming salamat po, no, kaibigan Amay ito. Uh, kanina ang sinasabi niya parang ano, parang nakikita natin, no. Pero ito naman ngayon, nakikita din natin yung iba. Yung iba naman ay hindi pa. Sabi po ni kaibigan Amay, ang mga clue nandyan na yan, no. Sabi niya, uh, nung una na ng pag-uusap namin, sinabi na ano niya na dapat mag-imbak, no. Ang ano talaga, yung bang yung ang inano talaga ni Amay dito na ang ano daw, ang sakuna talaga, hindi yan pipili, no? Katulad dito, uh, ito daw ito, may mga yung bang kung ang Diyos na daw yung maniningil, hindi daw yung isa-isahon, yung bang dyan, uh, may ito, sa isang lugar may may dalawang badlungon, no, na yun wala na, no. Ah, hindi yung sila lang dalawa yung kukunin, kasi ang sabi po niya, napakahirap po daw na kapag ang Diyos po ang maniningil sa tao, no? Yung bang mapupuno talaga. Kasi wala na yang pipiliin. Kahit mabuting tao, madadamay ka talaga, no? Sabi po niya. Kasi kapag hindi na talaga, yung bang puno na talaga sa kahilayan, yung kasadyaan, yung bang yung sa bisyo, yung ano na yan, lugar na yan, hindi man yan pwede na siya yung kunin. Kasi ang ano talaga, ang Diyos ay magbibigay yan. Uh, sa example po ni kaibigang Amaya, magpapadala yan ng tubig. Isang bagyo, ipapadala sa tao para paglinis, no, sa maruming lugar.
Eh, hindi naman yan yung, yung tubig o yung bagyo, sabi ni kaibigan mo, hindi naman yan yung, yung ay dili ko ani, ay hindi, hindi to kasi ano to, uh, mabait na tao. Yung masama lang sa akin, hindi na yan. Lampurnas na po talaga yan, lahat na yan. Kaya madadamay po yung iba. Ganun po daw, no? Uh, mag ano na magparusa, no? At saka yung bang maniningil ang Diyos, no? Uh, yung mga ano lang yan, mga kalamidad lang po yan. At saka yun, mga sakuna po, no? Kaya hindi maliitan na ano na programa kung hindi pangmalakihan po talaga, sabi po ni kaibigang Maya. Kaya simula daw ngayon, no, sana po ay maisipan ng tao na hindi talaga, no, hindi ba yung lalo na lalo na po talaga yung pinapadyos po ang pera. Kasi sabi po ni kaibigang Amaya na dito sa lupa ang Diyos ay ang pera, no? Segunda lang po daw yung Panginoon. Kaya lahat ng tao ngayon, hindi Diyos ang hinahanap, kung hindi ang pera. So parang ganun talaga, no. Uh, kaibigan Amaya, salamat po, no, sa ano mo. At uh, kaibigan Amaya, nandiyan ka pa ba? Umuulan ng mga kantero. Tumutulo na ang langit. So yun, no, uh, yun mga kantero, sabi po ni kaibigang Amaya, hindi talaga maiiwasan ng tao, no. Itong ano na daw ngayon, sabi niya, itong ano, uh, panahon na ngayon, panahon na ngayon, ilang taon yung makano diyan, no, naging masaya tayo kasi yun, ang Pilipinas po ay muling makikilala. Magagawa po talaga yan, magaganap po yan kasi wala namang ano, lahat ng binigay ng nilagay ng Panginoon, yun ang trabaho, tatrabahuin talaga yan, no? Kaya magagawa po nga accomplish yung trabaho ngayon. Sa ngayon, no, sa ngayon talaga sinabi niya, dito tayo muling ah, parang makaganar-ganar ba sa iba, no? Yung tahimik na galawan. Kaya sabi niya, bago talaga makikilala o bago, no, ah, makikilala ang Pilipinas bilang bagong Pilipinas o iba na po talaga, yun, umuulan na, ay magkakaroon pa na talaga ng malaking sakuna o mga epidemya o ano man yan, no, mga trahedya. So yan po daw ay dapat uh, paghandaan ng tao, no, yung mga ganong klase na mangyayari, kasi mangyayari po daw yan para linisin po, no, linisin po ang sangkatauhan at doon na po tayo makikilala, no, kasi uh, sabi po ni kaibigan Amaya, kahit na babalik-balik ta rin po daw yan ng mundo o ano man yan, Nandito po ang sinasabi po niya na yuta sa saad, no? The Land of Promise. Dito siya muling magpakikilala. So, bago mangyari ang lahat yan, lilinisin niya yung paligid niya. Kaya, paano ba maglinis ang Diyos? No? Ah, hindi naman yan pwedeng manilhig or magwasing. Ang ano talaga dyan, sakuna. Lilinisin niya, no, ang tao para pag ano na talaga, yung bang uh, new government na po, spiritual government na po ang mamumuno. Ang lahat ng tao ay hindi na susuway at saka susunod na sa pamumuno ng spiritual government. So, kaibigan Amaya, nandiyan ka pa ba? So, kaibigan Amaya, umuulan naman, hindi na ako magtatagal siguro. Oh, tilang po yung camera ko, lumalagtom-lagtom. Oh, sige, sige, salamat po. Uwi na po ako ha. Salamat po. At ano yon? Ah, pupunta ka na lang sa bahay. Kailan? Ah. So sabi po ni kaibigan Amaya, Biyernes ng umaga, pupunta siya sa bahay. Ah, ita-timing lang po daw niya na tulog pa yung mga ano, para wala daw ibang marites. Nagpamaritisan pa daw kami. May iba pang marites na makakarinig. Sabi po niya, eh, pupunta siya sa bahay Biyernes, no, ng madaling araw. So, kaibigan Amaya, uwi na po ako at aantayin ko na lang po doon ha. Na, wala na. So yun mga kantro, kita-kita lang po tayo sa sunod nating mga upload na video. Ah, medyo nagmamadali ko, umuulan kasi, no. Baka yung motorsiklo ko doon maaanod, nandun pa yung lisensya ko. Eh baka lalakas itong ano na to, uh, ulan na to. Kaya uwi na po ako at maraming salamat po. Kita-kita lang po tayo at abangan natin ng pagpunta ni kaibigan Amaya doon sa bahay mismo, no, madaling araw po din. So abangan natin at maraming salamat po, no, sa inyong lahat.